Ikaw na lang ba palagi ang sunod-sunuran sa partner mo at sa lahat ng bagay ay ikaw ay sunod-sunuran sa kanya? At minsan, napapagod ka rin ba? At naisip mo kung ikaw ay mahal pa rin ba niya? Dahil sa lahat ng oras, ikaw na lang to palagi ang sunod-sunuran sa kanya. Gusto mo ba na mabaliktad ang sitwasyon? Na siya na naman ang maging sunod-sunuran sa'yo na parang aso? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob at tiwala niyo sa paggawa nito. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng panulat at papel. Maliit na papel lamang ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat mo lamang ng 3 beses ang pangalan at apelyido ng target. Dapat totoo niyang pangalan at dapat alam mo ang kanyang buong pangalan. At pagkatapos mo nang masulat ito, lagyan mo lamang ng kaunting laway mo ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pagkatapos mo nang malagyan ng laway mo, tupiin mo lamang ang papel kahit ilang tupi. At pagkatapos, hawakan mo muna ito saglit. Mag-focus ka at mag-concentrate. Ipikit ang mga mata mo, pagkaisipin mo ang target, at pagkatapos ay bigkasin mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang maging sunod-sunuran sa akin na parang aso. Bigkasin mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos ay pwede mo nang itago itong ritual. Pwede mo ito dalhin kahit saan ka man magpunta. Pwede mo ito ilagay sa maliit na plastic at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo rin itong ilagay sa likod ng case ng cellphone mo o di kaya sa damitan mo. Basta itago talaga ito na hindi po makikita ng iba. At kung gumagawa ka ng ritual, dapat ikaw lang mag-isa at dapat wala talagang nakakaalam sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At ang ritual na ito ay pwede ito itago hanggang kailan mo gusto at hindi na po kailangan pang bulungan ito araw-araw. Basta itago mo lang ito at paniguradong siya ay maging sunod-sunuran sa'yo na parang aso. At eto muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.